Astig, alam niyo ba kung gaano kahirap maghanap ng pera? Ito, ganito. Ito, tingnan niyo lang. Oh, ito. Ilagay natin ito dito. Tapos, yan, yung ano, yung isa, oh, dyan, oh. Magpacking pa tayo, mga kaastig. Lagi tayong busy. Wala tayong oras mag ano, paggala kasi kailangan ng pera. So, sa atong walang trabaho, so hanap-hanap tayo. Kasi ako, wala akong natapos. So, dito, ginugugol ko yung pag ano, trabaho ko, wala ako kasing natapos eh. So, dahil sa hirap ng buhay, dito ako napunta. Araw-araw, ginagawa ko ito, hindi maghiwa ng ihaw ng karne at saka ganito, magpacking ng ganito. So, mga kaastig, ito ang trabaho ng iyong kaastig nga si Ate Marie. So, sige lang. Pursigido lang tayo sa buhay. Wag lang tayo ano, mawala ng pag-asa at may tiwala din tayo sa Panginoon. Yan. Yan tayo dyan. Believe. Dahil si God, hindi tayo niya pababayaan kahit anong mangyari sa buhay natin. Di ba, mga kaastig? So, watch out, mga kaastig. Yeah. Yan. Ito. Itong ginagawa ko palagi. Kahit mahirap, kakayanin. Para sa bayan. Para sa pamilya, mga kaastig. Okay? This is it for now. Magpacking muna ako, mga kaastig. Dahil ito, tingnan mo, mga kaastig. Ito, mga kaastig. Ito, mga kaastig. I say you. I say you.